Hello guys! Ayan.
Ayan guys, thank you for watching. Ko lang po itong mga gabi na to. Ito po ay tinatawag nilang San Fernando, ano sa San Fernando na gabi guys. Ayan, hindi ko lang po alam. Nakalimutan ko na po kung ilang buwan po ito bago maglaman. Ayan, pwedeng anuhin, bunutin guys. Ito malaki guys na. Ayan. Kung ilang, gaano po katagal bago maglaman po ito, wala po akong idea. Nakalimutan ko na po. Dati po kasi may mga tanim din ganito ang mama ko at saka ang papa ko dun sa ano. Pero hindi ko po alam kasi ang alam ko lang po noon ay kumain nung panahon na yun guys. Kaya <laughs> ayan. Pero masarap po ang laman yan guys. Lalo na po lalagain mo po guys. Tapos lalagyan mo ng ano, ng asukal at saka niyog. Ay, ang sarap guys. Grabe. Kaya hindi ko po alam kung gaano katagal po ito bago maano, magkaroon ng laman guys. Yan. Pipitasin po natin yan kapag meron ng laman. Bubunutin po natin yan pag may laman na guys. Para ano. And then itong gabi din guys. Ay ano, itong ube ko guys. Ayan, marami po yan. Ayun pa po. Oh, tinanggal. Ano ko po guys. And then meron po akong mga ano dito, luyang dilaw. Ayan guys. Turmeric po yan. Yan, turmeric, luyang dilaw guys. Ayan, maganda po yan sa ating mga ano, naalala ko nung nandun po ako sa UAE, yung mga amo ko po guys ay hinahalo po nila yan sa gatas or sa ano nila, sa yung sa kape. Hinahalo po nila yan kasi maganda daw po yan. Marami po daw yung benefits sa ating katawan. Ayan guys. Ito yung mga ube guys. Ayan, lumago na po sila. Wala po sila anuhan, gagapangan. Ayan, dyan lang po sila sa baba. Ayan guys. Ito po, oh, maliliit pa po sila.
Ayan. Sayang naman kung bubunutin mo na wala pang laman guys. Kasi laman lang po yung ano dyan. Makakain. At ang alam ko po ang dahon niyan ay pinapakain po sa mga baboy. Naalala ko dati, may baboy po kami. Ganyan po ang pinapakain ng mama ko. Niluluto niya po yan. Sinasama niya po to sa mga kaning yung mga nakukuha niya pong mga ano, mga reject na gulay sa palengke guys. Ayan, ganito po, sinasama niya po yan, hinahalo. Ayan, thank you for watching guys, and sana po patuloy niyo po ako suportahan sa aking mga content guys. Ayan, maraming maraming pong salamat. Thank you for watching. Guys, tinanggal ko po yung mga halaman dito sa gilid. Ilipat ko po doon sa may bunga, doon sa may saging. Kasi po natatambakan ng mga ano, mga laglag na dahon. And then ito yan, yung mga scrap na ano, yero. Ayan. Ano ko yan kapag may dumaan ditong magbuti. Ibenta ko kasi, ayan, para mawala yung tambak. Ayan guys, oh. Madami pa nga linisin guys. Inuunti-unti ko lang kasi marami naman tayong ginagawa. Hindi lang naman ito guys. Kaya unti-unti lang guys ang lilinis. Ayan. Ayan. Balak ko nga po yan, anuhin nga po yung gabi. Kaya lang nanghinayang po ako kasi may mga laman po yan. Baka maliliit pa po yung laman. Hintayin ko na lang na talagang yung panahon ng ano niya, kung kailan siya pwede anuhin, bunutin kasi para mapakinabangan yung laman. Sayang naman kung wala pang laman at maliliit pa. Bubunutin. Hintayin ko na lang po yun. Kasi balak kong anuhin, palitan ng mga tanim. Magtanim ako dyan ng mga gulay-gulay tulad ng talong, ng sili, at saka po yung mga ano po na ano, okra. Ayan, balak ko dito magtanim. Kaya balak kong tanggalin yung mga gabi-gabi na yung mga baging-bagi na yun, tsaka yung mga gabi na yan guys. Ayan. Ayan po, nilipat ko dito yung ano, rubber tree at saka yung ano. Ayan. Masyado nang malago na naman dito sa ano namin. Tsaka yung saging lumago. Lumago na. Putulin ko din yung iba yung bawasan ko kasi para mataba po. Kasi pag marami po, hindi po talaga gaganda yung bunga ng mga ano, mga una na mga malalaki. Hindi malalaki yung bunga. Kaya dapat ang saging ay dalawa, tatlo lang po ang isang ano. Ayan. Yan lang po guys.
Flex ko lang po yung ginawa ko ngayon. Tapos, pahinga na muna po ako. Magluluto ako ng ulam namin ngayong tanghalian. Magpapaksiw ako ng isda, guys. Ayan. Ayan lang po, guys. Ayan. Tatanggalin natin kasi masyado ng madamo. May mga rose pa. Namumulaklak na siya. Kaya lang natatakpan na siya ng mga halaman. Ayan. Ito yung atis. Lumaki siya. Pinutulan ko na po siya. Pero lumaki uli siya. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Ayan, guys. Ito, mamulaklak yung ano, atis mamunga. Pero tatanggalin ko rin po yan dyan kasi nga nakadikit sa wall namin. Yan po lang, guys. Thank you for watching, guys. Bye-bye.